Nanawagan ng suporta si Senador Alan Peter Cayetano para sa mga bagong henerasyon ng Sangguniang Kabataan o S K sa halip na isulong ang pag-abolish nito. Kasunod ito ng katatapos na barangay at S K elections at may mga napili na muling leader sa bawat barangay, ganon rin ang mga kabataan. Ayon kay Cayetano, madaling sabihin na buwagin na ang S K dahil ito ang pinagsisimulan o breeding ground ng korupsyon. Ngunit wala umanong ibang sisihin dahil mga matatanda din naman ang nagturo sa kanila. Para sa senador, ang mahalaga ay gabayan ang mga bagong halal na mga opisyal ng S K. Bawat barangay ay tiyak umanong may mga maaring tumayong mabuting advisor sa mga ito upang maturuan ng tamang pamamahala sa gobyerno. Lalo na ang prinsipyo ng accountability na maituro sa kanila para maliwanag sa kanila na anumang kanilang gagawin ay may katapat na responsibilidad na dapat nilang pangalagaan. Dahil kung ano ang ating itinanim sa mga kabataan ay sa susunod na dalawampung taon ay sila naman ang magiging opisyal natin. Maliban pa sa tulong ng panalangin para sa pagtagumpay hindi lang ng mga opisyal ng S K kundi ang mga bagong halal na mga opisyal ng barangay.
Madalas nating sabihin, uh, i-abolish na yung S K kasi breeding ground ng corruption. Eh sino ba nagtuturo sa kanila ng corruption? Di yung matatanda din. So bakit yung bata ang i-abolish mo? Baliktad po. Ituloy natin yung S K, pero tutukan, tulungan natin, suportahan din natin. Wag, hindi tayo pwedeng uh, hindi practical. Hindi pwedeng sabihin halimbawa na, "Sir, paano to? Maganito, maganyan, ganyan, hindi ko ma-deliver." Hindi natin pwedeng sabihin, eh kung wala ka talaga magagawa, wag mo i-deliver. Kasi pressure nung bata, di ba, na, na makapag-perform. So kung
Para sa M B C Network News, ito si Raymond Advance, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.